Hello everyone! For today's video guys, tapos na ako. Kapaglagay na ako ng konting ano, maglagay lang ako ng sunblock, tapos Garnier serum. 5 oras lang ang tulog ko. Ilang beses ako gumising kasi nakasanayan ko yung 9 p.m. ang tulog ko. So, ito na ngayon. Naaga tayong magising. Buhat na at tayo eh nakasanay na. So, ayan, magsusuklay muna ako. Bagong ligo, fresh from bath. So, ayan. Suklay muna tayo. At tayo'y magtatrabaho na naman. Ayan. Ganyan talaga buhay ng abroad. Akala ng iba ay madali lang. Tapos pag nanghingi ng pera, orada-orada, meron agad maibibigay. Hindi nila alam na isang beses lang nagsasahod ang OFW, ang abroad. Tapos sa Pinas, ilang beses sila humihingi sa'yo. Aray! Maglaba ako doon sa loob. Di na kaya maglaba dito, lalo na late na ang tulog ko. Daming buhok, nahulog na naman yung buhok ko. So. Kita niyo na. So, ayan, palipat-lipat yung ano ko, camera ko. So, ayan guys, tapos na ako. Nakapaglagay na ako ng kilay, kunting ano. So, ayan na. Thank you, thank you, thank you for watching.